Itinuturing na krimen ang pagnanakaw ng ideya o likha ng ibang tao tulad ng artwork, musika, pelikula at literatura. Paglabag po ito sa copyright law. Pero bakit nga ba laganap pa rin ito? May news to go si Sherrie Ann Torres.
6 na taon ng professional artist si Fian. Ang kanyang mga obra na madalas tungkol sa kalikasan at mga hayop na itanghal na sa iba't ibang art exhibits. Pero sa dami ng mga nagawa niya, di raw akalain ni Fian na ang ilan sa kanyang obra ninanakaw pala.
And I was looking at it, sabi ko, parang dinrawing ko to before. So then, hinanap ko siya sa online portfolio ko. And then, nahanap ko nga siya. So, it was this one. It was the tree and the water here. So, in this case, hindi siya na-inspire. Talagang kinopya lang niya. As in, this image mismo, kinuha niya.
Nanalo pa raw sa Japan ng 5,000 yen ang nanakaw niyang obra.
Yes, kasi ang nakita ko sa same person yung nag-copy.
May isa rin daw siyang ginuhit na nagwagi naman sa isang art contest sa Amerika. Sa kabuuan, 5 art pieces daw niya ang ninakaw ng iisang tao na nagpapakilala raw sa email account nito bilang graphic artist from Makati.
It's an animal that symbolizes both. Yeah, parang tree. At first, parang he was saying na parang hindi niya alam, ganyan-ganyan. My mom got legal representation for me, and he complied naman. So I'm happy with the resolution.
Ang pagnanakaw ng ideya gaya ng kay Fian madalas nang nangyayari ngayon. Pruweba ang mga naglipa ng piniratang pelikula, musika, babasahin, gamit, damit at iba pa.
Okay lang. Wala naman yan sa original o fake eh.
Kahit ano, pwede.
Bakit? Bakit kahit ano?
Eh, wala pa, kailangan magtipid tayo.
Basta yung importante lang, yung may masusuot ka, hindi na kailangan original o ano.
Pero paliwanag na isang abogado, ang pagnanakaw ng ideya, mapa-artistic, literary o anumang likha, lalo na kung ito ay pagkakakitaan ng hindi alam na may akda, ay maliwanag na paglabag sa copyright law.
Halimbawa, yung pinaka-popular ngayon na ginagamit ng lahat ng tao ay yung either yung CD or yung DVD. Yung CD o DVD, it's only allowable to the extent that it is used privately. Once you derive profit, once an outsider or a third person derives profit from it, he is already violating the copyright of the copyright owner.
Ang copyright law ay siyang nagbibigay sa may akda ng economic rights o karapatang pagkakitaan ang kanyang likha at moral rights o pagkilala bilang may akda. Ang karapatang ito iiral habang buhay ang may akda at hanggang 50 taon mula nang siya'y mamatay bago ito maging ganap na public domain o pag-aari ninuman.
But what the copyright owners are after is to prevent them from further reproducing the work.
Sino man lalabag sa copyright law ay nahaharap sa multa at posibleng pagkakakulong. Sherrie Ann Torres, GMA News.